Sa pagdaan ng araw, Papa Van, mas lalong sumidhi ang sama ng loob ko kay nanay. Yun ay nang magpasya itong mangibang bansa. Nakakainis lang na hindi man lang niya ako tinanong kung pabor ba ako sa gagawin niya. Basta nagulat na lang ako isang araw na magfa-flight na pala siya. Bakit naman po ganito kadali, Nay? Huwag niyo akong iwan, please. Pakiusap ko. Yan ang dahilan kung bakit hindi na ako nagpaalam sa'yo nung una pa lang. Dahil alam kong hindi ka rin lang papayag na umalis ako. Ani nanay. Kailangan kong gawin to para makatulong ako sa tiyahin mo. Saka para rin to sa pag-aaral mo. Para mabilhan kita ng maraming laruan. Ayaw mo ba noon? Anya habang haplos nito ang aking mukha. Nanatiling blangko ang mukha ko sa harap ng aking ina. Gusto ko talagang maparamdam sa kanya na hindi ako nasisiyahan sa mga pasya niya. Hindi rin ako makapaniwalang ang tiyahin ko pa talaga ang una niyang babanggitin sa rason ng pangingibang bansa niya. Patunay na hindi talaga ako ang priority niya. Kaya hindi pa man siya tuluyang nakakaalis noon, nakikita kong mas lalo lang hihirap ang buhay ko sa puder ng tiyahin ko. Mabuti na lang talaga at meron si Aling Julie na takbuhan ko sa tuwing nalulungkot ako. Mas nararamdaman ko pa ang malasakit niya sa akin kaysa sa sarili kong ina.
Wala na siyang katuwang sa buhay mula nung yumao ang asawa niya, Papa Van. Iniwan na rin siya ng mga anak niya para sa kani-kanilang pamilya. Mainam na lang daw at may bumbay silang nahihiraman ng pangpuhunan. May tubo kung magpautang pero nakakaraos at nakakatabi pa rin naman siya. Malungkot ding ikwento ni Aling Julie sa akin ang pambabalewala sa kanya ng mga anak niya. Kaya ang kawawang matanda, nagsisikap na lang buhaying mag-isa ang sarili niya. Ilang buwan din ang lumipas na tanging si Aling Julie lang ang madalas kong nakakasama. Bakasyon noon kaya walang pake ang tiyahin ko sa kung nasan ako. Mag-aapat na buwan na noon pero wala pa rin akong matinong balita kay nanay. Basta ang sabi lang ni Tiang Rosa ay nasa maayos naman siyang kalagayan. Hindi kami nagpapang-abot sa pag-uusap. Kapag tumatawag daw kasi siya ay nasa trabaho ang tiyahin ko. Kapag nasa bahay naman si Tiang Rosa ay ako naman ang nasa labas. Samantalang pwede lang naman niya akong tawagin kina Aling Julie kung sakali man. Pauwi ako isang hapon nang datnan kong nag-uumpukan ng ilan sa kapitbahay namin. Ang magaling kong tiyahin, Papa Van. Naglalako pala ng pabango, tsokolate at mga damit sa tapat ng bahay. Tila mga bago pa ang mga damit at mamahalin. Meron pa ang ilang kasya sa akin. Inabutan ko rin ang mga pinsan kong kumakain ng tsokolate at mga candy. Gustuhin ko mang humingi. Nag-alangan ako dahil alam ko namang hindi rin nila ako bibigyan. Matutulog na sana ako nang puntahan ako ng tiyahin ko. Inabot niya ang isang bestidang pantulog. Sukatin mo nga yan kung kasya mo. Hiramin mo muna. Ibebenta ko rin kasi yan sa Sabado. Seryosong anya.
Ang saya-saya ko pa talaga noon, Papa Van, dahil first time kong magsusuot ng bagong damit. Sa isip ko, may kabutihang loob din pala ang tiyahin ko kahit papano. Kaso nabago yung pananaw kong yun kinabukasan. Yun ay nang abutan ko si Tiang Rosa na ka-video call si nanay. Ang ganda naman, Jenelene anak. Bagay na bagay mo yung damit na binili ko para sa'yo. Dire-diretso ang anya, dahilan para matigilan kami pareho ng tiyahin ko. Ang huli ko kasing natatandaan ay pinahiram lang sa akin ni Tiang Rosa yon. Kasi nga ibebenta pa raw niya yon sa Sabado. Hindi na siya makatingin sa akin noon dahil siguro sa pagkakabisto ko ng kasinungalingan niya. Akmang makikipag-usap na sana ako kay nanay nang biglang pinatay ng tiyahin ko yung linya. Mahina raw ang signal. Saka na raw namin kausapin si nanay at baka abala na yon sa trabaho. Sa kilos nito, Papa Van, ay tila ba iniiwas niya akong makausap ang aking ina. Sa tuwing humihirit ako sa kanya na tawagan si nanay, ay ang dami niyang palusot. Kesyo naubusan na raw siya ng data. Nakalimutan niyang magpa-load o di naman kaya lobat na siya. Hanggang sa makaisip ako ng paraan kung paano ko makakausap si nanay. Kapag kako maaktuhan kong magkausap sila ng tiyahin ko, ay saka na lang ako sisingit para makapagsumbong. Yun lang kasi ang tanging paraan para maiparating sa kanya ang sitwasyon ko. Kaya lang nang gawin ko yun, Papa Van, ay ako rin pala ang mapapasama. Pagkasingit ko sa usapan nila, ay agad na akong sininghalan ng aking ina. Kailan ka pa natutong maging bastos, Jenelene? Yan ba ang natutunan mo sa pagtatambay kung saan-saan? Hindi ko napaghandaan ang mga salitang yon ni nanay. Ano, nagulat ka? Akala mo ba hindi nakakarating sa akin na lagi ka na lang wala dyan sa bahay? Ni hindi mo man lang matulungan ang tiyahin mo dyan? Hindi ka ba nahihiya? Umuuwi ka na lang tuwing oras ng kainan. Dugtong niya. Lalong tumindi yung sama ng loob ko kay nanay noon, Papa Van.
Pinapagalitan na niya ako nang hindi man lang inaalam ang totoong sitwasyon ko. Kung alam lang niya na kaya nga ako umaalis sa bahay dahil hindi ako napapakain ng maayos ng tiyahin ko. Kahit anong paliwanag pa ang gawin ko ay panig pa rin ni Tiyang Rosa ang dinedepensahan niya. Wala na akong nagawa noon, Papa Van, kundi ang umiyak na lang sa sama ng loob ko. Mas lalong sumidhi yung galit ko kay nanay. Sana pala, hindi ko na lang siya kinausap pa. Napakawalang kwenta niyang ina, Papa Van. Alam mo bang kahit nasa ibang bansa na siya ay wala pa rin namang nabago sa estado ko. Ni wala rin ata siyang planong pag-aralin ako ng high school. Lagi pa rin akong gipit sa baon. Walang ekstrang pera para sa mga school projects namin. Pahirapan lagi sa tuwing susubukan kong humingi sa tiyahin ko. Kung hindi mura ay pambubulyaw lang ang napapala ko. Oo, Papa Van. Kung paano siya sa mga anak niya ay ganun na rin siya sa akin. Madalas niya akong sabihan ng pabigat samantalang sila lang naman ang solong nakikinabang sa mga pinapadala ni nanay. Hanggang sa minsang mapuno ako sa kalupitan ng tiyahin ko. Nagawa ko siyang sagot-sagutin. Hindi ko na napigilan ang emosyon ko. Nasabihan ko rin siya na mukhang pera sa tindi ng galit ko. Sa sakit ng sinabi ko ay nasaid ko na rin ang pasensya niya. Nahablot niya kaagad ang buhok ko pero nagawa kong makawala saka ako tumakbo palayo. Hindi niya na ako nasundan sa paglabas ko dahil saktong may rumorondang mga tanod noon. Agad akong tumungo sa bahay ni Aling Julie upang magsumbong. Kaya mula noon ay sa puder na niya ako pumirmi. Kapag bumalik daw kasi ako sa tiyahin ko, ay baka kung ano pa ang magawa niya sa akin. Naging maayos naman ng pagkupkop sa akin ni Aling Julie. Hirap nga lang ako sa tuwing inaalala ko si Tiyang Rosa. Baka kasi magpang-abot kami at pilitin niya akong bumalik sa puder niya. Ganun na lang ang kaba ko, Papa Van, nang minsang mangyari yon. Saktong nasa palengke kami noon ni Aling Julie. Humiwalay ako saglit sa kanya noon upang mabilis sana naming makukumpleto ang mga kailangang bilhin.
Ganun na lang ang kaba ko nang makasalubong ko ang tiyahin ko. Talagang tinitigan niya ako noon ng matalas dahilan para matakot ako. Kung pipilitin niyo lang po akong bumalik sa inyo, pasensya na. Pero hindi ako papayag. Paunang sabi ko dahilan para ngumisi siya. At sino namang nagsabing aayain kitang bumalik sa bahay? Ngayon pa ba kung kailan tuluyan na akong kinalimutan ng magaling mong ina? Anya dahilan para magtaka ako. Oh, nagulat ka sa sinabi ko? Pinabayaan ka na ng nanay mo? Alam mo kung bakit? Kasi may bago na siyang karelasyon sa abroad. Bubuo na sila ng panibago nilang pamilya. Kaya baliwala ka na sa kanya, natatawang anya. Nasaktan ako sa sinabing yun ni Tiang Rosa. Talagang sukdulan na ang pagiging pabayang ina niya. Kasi kung may malasakit siya sa akin, gagawa sana siya ng paraan para hagilapin ako, para hanapin ako. Kahit na wala na ako sa puder ng tiyahin ko. Pero hindi, Papa Van. Hindi niya yun ginawa. At yun pa lang ay malaking patunay na kung gaano siya kawalang kwentang ina. Kaya sinabi ko talaga sa sarili kong hinding hindi ko siya mapapatawad. Ani Tiyang Rosa, pwede lang naman daw akong bumalik sa puder niya. Sa kondisyong hihingan ko raw siya lagi ng pera kay Aling Julie. Hindi ako pumayag kaya nauwi rin sa wala ang usapan naming dalawa. Pareho talaga kayo ng nanay mo eh. Mga walang silbi. Singhal pa niya saka tuluyang umalis. Kahit kailan, Papa Van, ay hinding-hindi ko magagawang lokohin ang taong nagmamalasakit sa akin. Para lang sa taong minsan nang sumalbahe sa akin. Bakit ko naman gagawin yun kay Aling Julie? Si Aling Julie na walang hinangad kundi ang kapakanan ko lang. Sa katunayan ay siya rin ang nagpaaral sa akin ng high school hanggang sa magkolehiyo ako. Dahil nahihiya ako sa kanya ay 2-year course na lang ang kinuha ko. Caregiver ang napili ko, Papa Van, dahil hindi naman yun nalalayo sa pangarap kong nursing. Nakita ko ang lahat ng pagsisikap ni Aling Julie para lang matugunan ang mga pangangailangang pinansyal ko. Kaya pinangako ko sa kanya na susuklian ko ang lahat ng kabutihan niya kapag nakapagtapos na ako. Hindi ako tutulad sa mga anak niyang nagawa siyang pabayaan matapos ang lahat ng sakripisyo niya.
Nagkaroon din ako ng solid friends nung mag-college na ako. Sina Samantha at dalawang bading na sina Jeric at Makoy. Sa 2 taon naming magkakasama, ay kapang-kapa na namin ang isa't isa. Walang laglagan, walang naglalamangan. Kahit na naturingang may bisyo, batid ko namang mabubuti pa rin silang tao. Si Samantha ang pinakamaraming koneksyon sa lahat. Dahil na rin siguro sa pagmumodeling niya. Siya yung pinaka ma-PR sa amin kumbaga. Siya yung laging may ganap dahil madalas siyang imbitahan sa iba't ibang fashion show. Habang kami naman ay lagi lang nakasuporta sa kanya. Sagot namin ni Jeric ang pagmamake up sa kanya. Habang si Makoy naman sa pamimili ng gowns niya. Kahit may kanya-kanya na kaming trabaho ay lagi pa rin kaming nagkikita tuwing weekend. Andun yung maglalabasan kami ng kanya-kanyang rants sa buhay pero happy-happy pa rin naman sa huli. Oy, alam nyo ba? Ini-invite ako ng friend ko sa Canada magtrabaho. Sure ball daw kasi ang career doon. Willing daw siyang tumulong kasi may sarili silang agency. Ano, join kayo? Tara! Napakunot noon na lang kami nina Jeric at Makoy noon, Papa Van. Kung makatara kasi siya, akala mo, nag-aaya lang magmolang bruha. Kasunod doon ay nagtawanan na kaming lahat. Halatang interesado rin sina Jeric at Makoy. Pero ako, alanganin, Papa Van. Inaalala ko kasi si Aling Julie. Paano na lang siya kapag sumama ako sa mga kaibigan ko? Oh, ayaw mo nun? Opportunity na yun, nak. Meron naman palang handang tumulong sa inyo. Bakit nag-aalangan ka pa? Nakangiting ani Aling Julie nang magkwento ako sa kanya. Hindi na po siguro. Dito lang po ako. Hinding-hindi ko po kayo iiwan. Tugon ko dahilan para matawa siya.
Ako lang ba tong inaalala mo? Iha, sanay naman na akong mag-isa. Saka, pwede naman tayong magtawagan kapag andun ka na. Ito talaga. Pailing na niya saka hinawakan ng mga kamay ko. I-grab mo na yon, Jenelene anak. Mas matutuwa ako kung makakasama ka pa rin sa mga kaibigan mong tuparin ang mga pangarap nyo. Nakangiting dugtong niya.